Hello, good morning. Today again is Saturday. Ayan, nag-start kami with bread, no? Nagkape kami. Tapos si GM, hindi naman niya kakape. Bread lang.
Salamat, Mama.
So before, hindi yan kumakain ng ganyan. Yung ininit lang ko lang yan sa kawali with margarine kasi wala namang oven toaster. Pero ngayon, kumakain na siya. Most of the time, yun ang ginagawa ko para paiwasan natin na mabahaw at hindi na makain. Then, ito si tatay, papaalis, papunta siya ng Dapdap Dolores. Ako naman habang nagkakape, nakatingin din sa akin si Cooper. Kaya ayan, bigyan natin. Dati dog food lang talaga pinapakain ko dyan. Pero parang ayaw na niya ng dog food. Kaya nag-explore ko sa iba na hindi naman mabuto. Una kong pinakakain sa kanya yung tinapay. So carry niya, kaya niya, gusto niya, di ba? Habang nagkakape tayo, mga kapatid, syempre nakikita ko itong mga talong ni tatay na matagal ng talong. Mag isang taon na mahigit ito pero nagpaparamdam na pa rin ulit. Meron na ulit mga bunga yan. Kaya binawasan lang niya ng mga dahon para mamulaklak ulit. Tapos itong sili namin na palagi namin gamit na gamit pag may lulutuin kaming isda. So habang nagkakape ako, ito naman si tatay ay nakagayak na. Kaya binilisan ko na rin ang pagkape dahil ako ang maghahatid sa kanya papuntang crossing. Sabi ni tatay, matagal na siya hindi nakabalik ng Dapdap Dolores na doon ang kanyang mga kamag-anak. Nahatid ko na si tatay sa crossing kaya dumiretso na lang ako doon sa pinsan ko na nagtitinda ng mga isda, mga karne at iba-ibang klase. Bumili ako kasi wala kaming ulam ni GM, manok at saka isda. Nagulat ako kasi mura lang yung isda na binili ko, 230 ang kilo. Ang dami na. Dahil nga yung isda na bili ko ay kitong or hamulod kung tawagin dito sa amin. Pumunta ako sa aking isang tito rin na nagkakudkod ng niyog. Habang nagpapakudkod tayo ng niyog, napansin ko lang sa amin na sobrang tahimik ko. Yun yung lugar namin sa Point Mary, walang katao-tao mga kapatid, parang ako lang. So pagdating ko sa bahay, nandito na ang iyong pinsan ko na magagawa ng wiring sa amin para sa aming patubig. At ako naman ang magluluto na ng isda, mga kapatid. Dahil unlimited tayo sa malunggay, mga kapatid, nilagyan ko ng malunggay ang aming isda. Masarap kasi ang malunggay ilalim sa paksiw, lalo na gata yung sabaw mo. Lalagyan ko to ng gata, syempre nagpakudkod tayo. Ito yung basic na ulam namin palagi nung maliliit pa kami. Masarap. So ito na mga kapatid, nilagay ko na yung mga isda or kitong. Sa amin hindi to kitong, ihamulod to. Pasensya na kayo mga kapatid, may sipon ako, parang ang lalim ng boses ko. So madami siya mga kapatid, parang hindi ko yata ito mauubos kasi wala nga si tatay nandoon sa Dolores. So yung iba dyan kapatid ay tinago ko para iprito ko naman bukas. Hindi naman ano yan, masisira agad. Walang asin sa bahay kaya ito si GM pinabili ko ng asin.
Then mga kapatid, ito na nga. Lulutuin na natin. Inasinan ko na ang aking paksiw, ang ating paksiw, mga kapatid. Siyempre, kailangan mayroong alat na konti para ayoko nang matabang kasi matatabang yan pag gataan mo na. Yung sakto lang. Nilagyan ko na ng gata, mga kapatid. Nakalimutan ko magawa ng kakanggata. Dapat may kakanggata bago maluto or yung malapit na maluto. Pero carry na yan, mga kapatid. Dahil naparami ang gata ko, ayan, may naalala ako may malagkit sa ref, kaya ininit ko. Ang unang ginawa ko ay ininit ko muna yung gata. Mas masarap kasi siya kaysa sa i-steam kasi parang bagong luto siya. Maliit lang tingnan yan pero nagkasya yan ng apat na tao. Kasi hindi yan naubos ng pinsan ko at ako. Siyempre, diet na. <laughs> Pag nakaref kasi ang malagkit, tumitigas siya, kaya iniinit ko ulit siya sa pamamagitan ng gata. So ito na, mga kapatid, parang bagong luto ulit. Next, nagluto naman ako ng chicken ni GM. Kunti lang naman ang inilagay ko dyan na kalamansi juice para lang hindi magmalansa. Minarinate ko na ng 30 minutes with the patis at saka paminta. Then, Tasty Boy yung aking pinaka-coating. Ito na, mga kapatid, madalian to kasi tanghali na. Pasilip ko sa inyong ginagawa ng pinsan ko. Ayan, may hagdan siya dahil nagkakabit siya ng wire doon sa taas. Ako ang tagahawak. Ang bilis talaga talaga ng oras, mga kapatid. Kakain na kami. Manok yung ulam ni GM, siyempre yung sa akin, paksiw. At hindi ako magra-rice. Sa tingin ko, nasarapan si GM sa aking niluto.
Kain tayo, mga kapatid, gaway.
Talagang dalawa na lang natira ni GM o na chicken. Kala ko tapos na siya kumain, nagdagdag pa pala ng kanin. Nasarapan siya. Ako din, nasarapan ako sa luto kong chicken. So yun lang po. Maraming salamat. Bye. God bless po.